Drum na septic tank, magkano kaya ang nagastos ko? Gumawa nga ako ng drum na septic tank dito sa labas kasi napupuno na yung septic tank doon sa loob.
Binabasahan. Alis ka, alis ka dyan, alis ka dyan. Balik ka. Magkano yung drum na ganyan?
1.5.
1.5.
1.3 po sa ganyan.
Ha?
1.
May mas mura ba dyan? Yung gagawin ko lang tapunan ng tubig eh. O mas mura yung lata?
Ganun po ah. Ayun.
Ibabaon ko sa lupa eh.
Ay! Babaw niyo po ba?
Oo.
Lahat ng ganyan.
Parang tapunan lang siya ng tubig.
Oo.
Hindi na ako imbis na magpalitada pa ako, magsimento.
Lata. 900.
900 yan.
Itong plastic drum na lang ang binili ko para hindi kalawangin. Ito nga lang yung matrabaho, gagrinder rin tong simento para mapagpadaan ng tubo. Ito na nga pala yung drum, binutasan natin siya sa ilalim para hindi siya kaagad mapuno. Tapos nilagyan natin ng sealant yung tubo para mapag-connect natin yung dalawang drum. Lagyan din natin ng sealant dito sa labas para hindi kumatas yung tubig dyan. Kaso namali ako ng butas. Una ko kasing binutasan yung ilalim, dito na lang sana ako nagpadaan ng tubo sa kulay puting takip na ito.
Ginawa ko siya ng ganito. Yeah. Bali na sealed din yan. Sealed yan para hindi tumagas yung tubig. Ay, may nakalimutan tayo dun, oh, yung takip. Joint na siya. Oh, ayos ka na eh. Pili ka.
Kaya gusto ko magano ganyan, de. Kaya gusto ko maganyan, de.
Mag-video ka muna. Ano ganito?
Huh? Tapos na yun eh. Ha? Dikit yan.
Nagbibideo ba mabuti?
Huh?
Oh, sige, ikaw. Hindi kita sasahuran. Okay, pagbutihan mo. Ilubog mong mabuti yung ano, halo. Para matigas.
Hmm? Binabasa naman ako ni Mami.
Yung binabasa ka ng mami mo eh. Dito natin patatapunin yung tubig. Bali, gagawa pa tayo dito ng salaan. Magsisimento tayo dyan. Tapos patatapunin natin dito.
Ito na mga sir, tapos na yung ating drum na septic tank. Nasementohan na natin, nilagyan natin dito ng salaan para hindi ka agad mapuno yung ating septic tank. Ano sa palagay nyo mga sir, nakatipid ba ako dito o nakamahal pa? Hindi na ako bumili ng hollow blocks, ng buhangin, ng semento, ng bakal, ng kahoy, ng plywood, ng alambre, 2x2 na gagamitin pang salo kapag nagbuhos ka ng semento.
Yan, Johnson.
Hindi na rin ako nang upa ng skilled na magpapalitada tsaka mag-aasinta.
Let's go, let's go dyan, let's go dyan. Balik ako.
Ang labor na lang nito yung hukay, 700. All in all, ang nagastos ko dito ay 4,070 labor materyales.